Ayan mga insan, magluluto ang aking insan. Ayan. Sobrang konti ng manok mga insan. Ayan, may gulay, konti ng gulay yung insan. Sakto lang sa kanya mga insan. Ito nga pala si Tupi. Ayan, binubutasan yung ano, soy sauce. Ayan insan, nilagyan niya ng mantika. Sobrang konti ng mantika insan. Ayan, nilagay niya onion, garlic. Mekis-mekis mo niyan insan. Ayan, mekis-mekis mo niyan. Ayan. Sobrang konti ng onion and garlic insan. Ayan, nilagay niya na sa mantika. Mekis-mekis niya niyan. Binawasan ng tubig yung ano. Ayan, mekis-mekis mo niyan insan. Oh, tornado! Tornado! Mekis-mekis mo na. Oh my God! Oh my God, sobra na yan insan. Oh my God. <laughs> Ayan, mekis-mekis. Sobrang mekis-mekis na yan insan. <laughs> Oh my God, oh my God. Sobra na yan. Ayan, nilagay niya yung ano. Ayan, sobrang konti ng manok. Nilagay yung sobrang konti ng manok. Sige, more manok pa, more. More manok. More chicken. Ayan, insan. Yan, tapos mekis-mekis ulit ni minsan. Mekis-mekis lang yan lagi, insan. Shoutout nga pala kay Insan Christopher. Ayan, mekis-mekis niya na. Mekis-mekis niya na yung ano. Ayan. Tapos lalagyan pa niya soy sauce. O toyo. Lagay pa niya toyo, insan. <laughs> Salt. Kuha si insan ng salt. Lagay pa ng salt. Ayan. Lagay pa ng salt. More salt, insan. Ayan. Tapos kuha siya ng konting water. Water. More water, insan. Mekis, mekis. Water. Ayan. Ito. Nakantay niya ma-boiled yung ano, yung water. Sobrang ano, sobrang linis magtrabaho ni Insan. Ayan, lagyan pa ng Magic Sarap. Insan, ingredients. More ingredients, Insan. Ayan. Proud ako sa iyo, Insan.
Ingredients. Antay pa yung lagay ng gulay, insan. Ni insan ng gulay. Nan, ginalagyan yung konting gulay, kaunting gulay. Sobrang konting gulay. Yan, ni mekis-mekis ni insan. Mekis-mekis mo yan, insan. Wow. Ang sarap. Mekis-mekis yan. Tinikman ni insan. Iniantay na, may naluto na insan.